Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? At tayo po ay tuloy pa rin po sa ating trabaho po sa ating project na kulungan po ng baboy. Tayo po ay nagposte po ngayong umaga dun sa may sinasabi ko po na extension po nung kulungan po, gawa ng yung apat na yero po ay ilalagay doon. Sayang po yung apat na yero kung saan lang po natin ilalagay doon. Ay di, ang sabi ko nga po ay ibubong na po doon sa may malapit sa may ating dating kulungan. Bali yun po ay dagdag na po yun, yung pitak po na palakihan po ng ating partner po ng mga baboy. At tayo po tatawid lang dito sa kabilang ilog po. Kukuha po tayo ng sili po, tsaka yung sibulyino. At tayo po ay magluluto po ng balat po ng baka, yung goto po para sa pananghalian. Tamang-tama po, medyo tila po ang ating panahon ay di diyan po tayo maluto sa may rambutan po ulit. Kukuha lang po ako ng tungko, yun, tsaka po sili, tsaka po yung sibulyino dyan sa ating harapan po ng dampa. Yan. Medyo tila na po ay. Pero kanina umaga po ay naambon po. Dito na po tayo. Para po sibulyino. Mahukay tayo. Ayan, ali. Pwede na ito. Yan. Yan, pwede na po ito. Sibuyas Tagalog po ito. Muneng! Yan po yung laog natin. Oh, yan. Oh. Muneng! Yan. Nandadaga po. May nakita po ako dito yung sili nung isang araw. May malalaking sili dito. Narito pa kaya? Ayun, may sili po. Ari, yan. Oh. Natira po ito nung nakaraan natin. Ari pa, ayan oh. Oh. Ari pa. May nabuhay pa ay. Oh. May natira pang ilan. Ito pong Patriot po ang variety nito. May ilang puno po oh, na natira. May bunga pa nga po oh. Yan oh. Yan. Para po ating gagamasan sa isang araw po pagka natapos tayo sa ating project doon sa kulungan po ng baboy. Yan, ayos na po ito. Balik na po ulit tayo doon. Yan, oh. Puno pa ng sili. Yan.
Wala na. Bumalik po tayo, meron pa pala. Oh, yan oh. Dalawa pa oh. Lima, limang piraso. Ayos yan, ayos na ito. Yan, nainit po oh, mga kaparmbin ang panahon. Yan, mulberry po natin oh, napula na. Yan. Ah, may nag-comment nga po pala si tita sa tungkol sa pananim po ng mulberry. Ay mag ano na lang po kayo, mag-PM na lang po kayo sa akin sa pangalan ko po Alvin Habalya po or kay Mami Hanilin Habalya. Kung gusto niyo po talaga ng ano po, nung pananim na mulberry, meron pa po dito. Yun po ay libre ko na ibibigay sa iyo. Ay di kung taga saan man po kayo, tita, bahala na po kung ano sa siguro sa shipping pinalaan po ang ano ang magastos po. Pero kung malapit di okay lang po tayo na ang magbayad. Are po mga kaparmbin, no, yan oh. Pwede po ito. Ito buhay pa. Yan oh. Papadalhan ko po kayo ng pananim. Ito po oh. Buhay po ito. Yan. Tambak po ang ating pananim na mulberry. Yan. Basta ganun lang po tita. Mag-PM na lang po kayo sa amin ni Mami. Eh di mag-usap na lang po tayo. Nasaan yung tungko? Nawala ang tungko. Ayun, nandito pala ang tungko. Pare po yung tungko, dala ko na ay ako'y may nasilip na ano po, na sili, kaya bumalik po tayo. Balik na po ulit tayo sa rambutanan po. Tayo po'y kumuha lang ng ano, gamit po natin. Sibulyino at sili. Tsaka po tungko, ito po. Tayo po'y malinis lang mga kaparmbin itong ano, sibulyino po. Para mamaya po ay ano lang. Gagyatin na lang po natin sa lamesa doon. Ayan, ang ganda na po ng ilog ngayon. Sana nga po ay tuloy-tuloy na po ang ganda ng panahon. Para hindi na bumaha din sa ating ilog. Sibuyas Tagalog po mga kaparmbin, oh. Masarap yung ganito po, panlahok sa ano, ganong goto.
Matibay po ito sa ulan mga kaparmbin, yung ganun sibuyas Tagalog po. Hindi agad po ito na tutunaw sa ulan. Sibuyas. Ito po ay ayos din paramihin. Ito po ay ano, nasa 50 po ang kilo ng ganitong sibuyas Tagalog. Hindi po nababa ang presyo nito. Ayos na po. Malinis na. Dito na po tayo. Yan, nakatayo na po yung poste. Dalawang poste natin. O yan. Oh. Kuitan. Yun. Itoy.
Magandang umaga po.
Paringatan, pre.
Umaga po.
Yan. Ano bang ginagawa niyo, Toy?
Namili po ng itlog. <laughs> Sumasabog ko. Sumasabog.
Ay, pinaglimliman.
Oo.
Pwede pa.
Pwede pa po.
Ay, ibig sabihin nung binaba natin yung mga ano, inahin, yan ay hindi na binalikan.
Hmm.
Pagkakadami nagsabod-sabod ay ano.
Papatok kayo parang.
<laughs> Kaya naman. Meron na mo yan, bahala ka dyan. Are po, oh, matibay po. Are po sinasabi ko na ano, dagdag natin din eh. Pinaka-extension po. Dito po natin ilalagay yung apat na yero. Matanggal pala natin, are oh. Saging po, puno po ng saging. Bukas na po yan. Pwede natin itong lutuin, utoy.
Alin po?
Ito, yung katawan, yung daylight. Sarap yan, utoy, gataan natin.
Nakakain ka ho yan?
Ayan, ang sarap. Hindi ka ba nakatikim, utoy?
Hindi pa ho.
Ay, sa isang araw po tayo mag-i-impis mga kaparmbin, yung mga sako-sako. Tatanggalin natin yan. Hindi pa nga lang tapos ay yan po muna. Hindi pa po na anak mga kaparmbin. Ito po ay ano ay 115 days po ngayon. Napakain na po natin yan. At si Kuya Edgar po nagpipinis kahapon pa. Kuya Edgar! Uy! Magandang umaga po. Yan, nagpipinis na po. Padalawang araw. Ay, kahapon pala yung half day lang ano. Wala po tayong vlog kahapon pero tuloy po din eh. Bali pa 13 days po tayo. Ito pong dulo na finish na yan. Yan.
Hanggang dito po yan. Yan. Tapos itong una hindi pa po. Pero ito pipinisin pa rin po mga FarmVin. Para hindi mabakbak. Gawa ng ulan po. Napunta din na yung tibalsik ay ating kapipinis po. Kahit raplaang, yung ganito. Okay na ito, yung ganito po. Hindi naman na makakano yan. Yan. Ito po yung update sa ating kulungan po ng baboy. Ito. Tuloy pa rin po. Dito na po tayo sa taas po mga FarmVin. Tayo po ay kumuha ng balat po ng baka mga FarmVin. Kahapon po natin ito nalabog. Nasa ano po, tatlong salang po natin sa uling. Balat po ng baka mga FarmVin. Tsaka ano itong atay po. Yan. Tapos may sili tayo dito. Ayun nga po. Nakuha natin kanina. Ito po. Lalak natin ano. Si mami po nagagayat na po doon ng yung ano po mga FarmVin. Naglinis naman po ang kamay. Itong mga sibuyas bawang po. Tapos yung luya po. Yan. Magayat lang po tayo ng madalian din. Medyo malamig na po ang ating panahon. Edi para may mainit po tayo mahigop mamaya. Sabaw. Nagayat na po natin mga FarmVin itong balat. Si mami po ay nagayak na po ng bawang po, luya po. Tapos sibuyas, asin, mantika po, patis, yan oh. Tayo po ay magluluto ng goto. Magigisa na po tayo. Langis po, luya po, bawang po, sibuyas po. Lalagyan po natin ng paminta.
Wow. Mana?
Yan. Lalagyan po natin yung ano, ginahit natin balat. Yan, tubig po. Sige ito, lahat ito. Sige. Yan, patis po mga FarmVin. Para magkalasa po. Yan. Tatakpan lang po natin. Yan, okay na po. Lagyan po natin ng sili. Kahit dalawa lang po. Yung iba po yung ginahit natin. Nakaluto na po tayo mga FarmVin. Ito po yung ginahit na sibulyino. May ano po ito, sili. Ito po yung itlog na native na manok. Nilaga na po yan. Mga ano po, oh, Pinoy. Yan.
Pinoy buto.
Otoy, kain na ito, kain na. Luto na po, kain na po mga FarmVin. Yan, maraming salamat po sa blessing po, sa pagkain, araw-araw. Kain po.
Mangan tayo.
Yung ari pa oh.
Goto po na may balot. Are balot, are ano ano.
Nako.
Balot yan. Kaya ikan.
Hindi upuan.
Otoy oh. Dali kuya, dali, dali kuya, dali.
Ay, si Ramon.
Kuya. Dali na. Lagyan po natin ng ano si Bulyeno.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to.
Kuya ni. Dali, kain na.
Ito kain, kuya, kain na. Baka ito kasama ko kamay bakal sa kabat mo.
Dali na. Uy, ginaw.
Ito ikaw, nakain ka? Kain po.
Basta't malusog,
Alin, nakain po.
Nabalis po si Bunso. Kuya Uni.
masaya, sama-sama, tara na,
Uy. Sarap po. Kuya Edgar, ari po. Pare oh.
sumama ka na at magsaya.
Sino yan? Sarap yan.
Marama.
Simpleng buhay, buhay samahan natin si Kuya Alvin.
Nilalagyan niyo ba ata ang sili? Ayun.
Eh, kain na.
May ano ba may plato ba ka?
Ari po, yung ano, medyo, ano magkatawag ganito?
Ay, ito, sandok ko.
Pinoy. Pinoy po.
Ay.
Bukas ay barot na po.
Gusto ito nito, pwede nito masabaw.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin
Ha? Bakit nabulunan ka?
Kakaunti po ang ano, oh. Gabutiki ang ano, sisi, oh.
Ay, ano gusto niyo kung saging?
Hmm, ay, wala sabaw na.
Saan ang sili? Hindi yun, sabaw nga niyan.
Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na
Ay, plato.
Ikaw, tuloy, ba't di kinakain?
Kala ko ikaw lumibo ba, rin, bagi ano.
Ah,
Yan.
subo, ikaw, dali.
Ayoko.
Huwag mo yan.
Ano eh?
Ano yan sa dalawa dito ka na kumain.
Pare, dali.
Ayoko.
Tawagin mo yung dalawa doon.
Wala na nga lang. Tama lang.
Pare. Magaling ito si Bunso. Ha? Magaling na. Ayos na yan. Mali-mali na eh. Andito ko na eh. Doon. Doon ka. Nang.
Doon nga, naglagay pa ng paminta.
Ay, kung kutsara kuya, kutsara kuya. Hugasan mo kayo, kaya mo ito.
Akin man yan.
Ha?
Akin yan. Wala akong lagnat.
Hugasan.
Wala akong lagnat.
Yan.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin Si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya.
At tayo po ay katapos lang magkakot po ng buhangin. Bali, apat na kubiko po yung huli na order. Ay dadalawa pa lang po ito. Yung dalawa nasa baba po. Tapos naghakot na rin po tayo ng yero po. Ito po. Oh. Yung apat na yero natin natira. Panlagay po natin dito sa ating ano, extension po. Siguro bukas po yan natin gagawin. Gawa ng matigas na po yung ano, poste. Yari na naman po maghapon. Bukas na po ulit tayo.